Magandang araw! Nag-almusal na ba kayo? Tanghalian, hapunan, o basta kumain na ba kayo? Kasi ako hindi pa. Sakto to para sa vlog today.
Kilala
Kilala naman ninyo ako, mahilig ako magdiskubre ng mga pagkain mula sa ibang region, mga lugar, mga barangay, sa mga trending na social media.
iba't
Naisip ko, gusto ko naman masubukan at malaman yung mga putahe mula sa mga lugar na masasarap ang pagkain, na talagang pinagmamalaki nila.
kaya
Kaya naman, dinala na namin dito. Ay, may pagkain! Oh, eto na nga, dinala namin dito mga sikat na putahe mula sa Zambasulta, Zamboanga, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi. Pero mas masarap kumain kung meron akong kahati o kausap. Sino kaya makakasama ko today? Hmm.
Sen!
Daran! Ella! Tignan mo naman, ang dami-dami nating food.
Kakain na ba tayo?
Ayan, piyanggang manok.
Mhm.
Beef korma. Ayan, mga Indian food yan. Type ko yan. Tiyula itom.
Parang
Siyempre, may turmeric rice. Yan ang kasama yan. Bone marrow ay ka-join dyan.
First time mo makakain na 'to, Sen?
Ayan. Hindi, hindi. Nakakain na ako. Galing akong Sulu. At uh, masarap talaga yung pagkain doon. Plus, sangkatutak ang seafood with matching coconut crabs.
Ay, oo nga.
Di ba?
Parang napansin ko mahilig nga sila sa mga magata, ma-turmeric, 'no?
Ayan. Yes, spicy, hot moro. Go, go, go.
Ako, first time ko matitikman lahat.
Ayan, masasarap kaya yan. Eto na! Tiyula itom. Ayan, itom. Maitim. Maitim kasi, di ba, yung sabaw. Ayan.
Kasi ba baka po ito?
Tapos, I think so, mukha siyang baka. Ayan.
Thank you po.
Tapos, with matching, lalagyan mo pa ng konting bulalo. Naku, how can you go wrong? May bulalo, panalo.
Kaya nga, high blood.
Hindi, kayang-kaya yan. Cholesterol, go. Ang tsura ng liputong dyan, go. Ayan, tikman, tikman, tikman. Ayan, papatungan pa. Parang bulalo na extreme bulalo, no?
Oo nga po, eh, pero ano, iba yung pagkasabaw niya po.
Oo, kakaiba. Wow, winner. Naku, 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 ang cholesterol kay ma.
Oo, ang cholesterol kailangan i-check palagi.
Bahala na si Batman. Ang lasa. Mm, it's so good. Para siyang konting kuan, spicy.
Spicy.
Panalo, at saka medyo herbal. Masarap siya. Very good.
<coughs> Oo nga.
Oh, ba't ka na ubo? Hindi niya kinayang spicy.
Spicy nga po.
Slight lang. Ano ka ba?
Pero kaya. Tsaka masarap.
Kaya yan. Carry mo yan.
Parang perfect sa turmeric rice din.
Ayan. Oo nga, ba't walang rice?
Tikman natin. Ayan.
Ayun, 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 ayun. Kailangan ganun.
Parang perfect talaga siya may kanin.
Yan, winner.
Tayo talaga mga Pilipino gusto natin lagi may kanin.
Kanin forever.
True.
Kahit gininto ang kanin. Literal, oh, ginto.
Ginto. <laughs> Dilaw.
Ginto kasi yung presyo niya, na. Wow!
Winner.
Hala, umanghang na nga.
See you.
Nako ha, kanina kayang-kaya.
Kaya.
Itom, the best winner. Beef korma, go.
Ano po?
Ayan, beef korma, go. Eto, kilala ko to kasi talagang kinakain to sa mga Indian. Mm-mm.
Ah, talaga po. Kasi na ano ko siya, para siyang curry sauce?
Mm, Indian food. Curry, kasama ng...
Tsaka meron siyang patatas.
Oo nga, talagang pang curry, ano? Parang Malay food.
Mm-mm. Kasi di ba po malapit na rin sila doon?
Mm-mm. Mm, masarap. Manamis-namis. Masarap yung curry.
Mm.
Ayan, kain ng kain.
Kaya nga. Tsaka kakaiba po yung mga lasa, hindi lasang Filipino food.
Lahat ng... Di ba? Hindi siya boring. Hindi yung usual gisa na, ay, ayan, sibuyas, kamatis, bawang.
Opo. Mm-mm.
Hindi na iba.
Toyo.
Ang panalo. Ayan. Ito to. Ano naman to? Nako ha.
Yan po ang piyanggang na manok na niluto sa, opo, turmeric.
Chicken. Chicken na piyanggang. Niluto sa? Mm-mm, talaga, sagana ng turmeric. Anong tawag sa turmeric sa Pinas? Dilaw. Mm-mm, type of ginger siya. Dilaw.
Luyang
Ito yung chicken na dapat may bagoong, say mo. Nakalimutan ko, biglang walang sauce. Ayan, go. Ah, lasa nito? Parang bagoong, blatchang. Ang blatchang tuyo yun eh. Tapos gigisahin mo ulit.
Mm.
Mm, so good, masarap. In fair, masarap. Galing kami sa Sulu, ganito yung mga food.
Mm, opo.
Masarap ang food nila. Tapos, walang katapusan yung dessert. Ang katutak ng mga cookies na may honey.
Ah. Anong pinaka-paborito niyo pong dessert?
Nako.
Kasi mahilig kayo sa matamis eh.
Oo, gusto ko ng matamis eh. Yung gano'n, yung cookies na parang may, may honeycomb. Type na type ko yun eh. Yung parang stick, ganyan.
Mm. <laughs>
Ayun, same mo, Ella. Para na tayong bumiyahe without helicopter, without kaba, without nothing sa Southern Mindanao dahil sa nakain natin. At yan naman ang ating IMEEpagkain ngayon.
True.
Saan lugar pa ba ang mga winner na pagkain Pilipino na kaya natin subukan? Please comment naman kayo anong paborito ninyong pagkain sa lugar nyo para matry naman namin ni Ella.
True.
Ayan. O siya, I see me, I see you. Susunod sa vlog. Huwag ninyong kalimutan, subscribe, like, comment, and share. Some love, babush!